Maraming mga kapatid nating mga Pilipino ang nagserbisyo ngayon sa IDF o Israel Defense Forces at sila ay naging Israeli citizen at siguradong mapasama sila ngayon sa giyera laban sa mga teroristang Hamas. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Isa sa mga Pilipino ay aktibo ngayon sa serbisyo sa IDF ay si Master Sergeant Orilinda. Noong 2010 ay lumisan si Orilinda sa Pilipinas at pumunta doon sa Israel at pumasok siya sa pagkasundalo sa IDF o Israel Defense Forces. Noong nasa Pilipinas pa si Orilinda ay nakatira siya sa maliit lamang na barangay at walang kuryente at walang tubig. Pero ngayon ay nagbago na ang buhay ni Master Sergeant Orilinda. Ngayon ay nagserbisyo na si Orilinda as a combat soldier ng Kalakal Battalion, protecting the lives of thousands of people. Ayon kay Orilinda, simula nang narinig niya ang tungkol sa IDF o Israel Defense Forces ay gusto na niyang maging kaparte nito at maging combat soldiers. Gusto niya maging fighter at ayon kay Master Sergeant Orilinda na ang tawag sa kanya ng kanyang mga kaibigan dito sa Pilipinas ay si Sina Warrior Princess. Si Corporal Aaron Rafael ay lumaki rin at pinanganak sa Israel sa isang Pilipino na nagtrabaho bilang driver sa Japanese Embassy doon sa Israel. Determinado si Aaron na pumasok sa pagkasundalo sa IDF kagaya ng kanyang mga kaibigan. Sa kabila ng hirap na kanyang nadanasan ay natutupad pa rin ang kanyang pangarap na maging sundalo or combat soldier sa IDF o Israel Defense Forces. Ngayon si Corporal Aaron Rafael ay nagserbisyo sa IDF Nahal Infantry Brigade at kasama siya ngayon na makipaglaban para pulbusin at durugin ang mga teroristang Hamas. At ang isa pang Pilipino na nagserbisyo ngayon sa IDF o Israel Defense Forces ay si Staff Sergeant Joanna Chris Arpon.
Si Staff Sergeant Joanna Chris Ampon ay hindi Israeli at hindi din siya Jewish, ngunit nagserbisyo siya sa Israel Defense Forces at ang Israel Defense Forces ay isa sa pinaka-powerful na armed forces sa buong mundo at subok na subok na ito sa maraming giyera na kanilang nadaanan mula pa nang natayo ang State of Israel. Ang IDF o Israel Defense Forces ay binubuo ng Ground Forces, Air Force at Navy. At ito'y pinamunuan ng Chief of General Staff Ang Israel Defense Forces ay unique dahil sa pagsasama nila sa mga babae na maging member sa IDF. Ang IDF ay isa sa pinakaprominente na institusyon ng Israel dahil sa kanilang influence sa economy, cultural and political sa bansa. At ang IDF ay isa sa pinaka-high-tech na armed forces sa mundo dahil sa kanilang maraming technologies na kanilang dinidevelop. Sila ang gumawa ng Merkava Mint Battle Tank, Achzarit APC at mga armas gaya ng Galil at Tabor Assault Rifle. At ang Uzi Submachine Gun ay inimbento din ng Israel. Kaya isang malaking karangalan na isa nating kababayan ay naging membro at nagserbisyo sa Israel Defense Forces or IDF. Ang mga magulang ni Staff Sergeant Joanna Chris Arpon ay nag-migrate sa Israel noong 1988 para doon makapagtrabaho as nanny or yaya. Karamihan kasi ng mga Pilipino doon sa Israel ay nagtrabaho bilang caregiver, lalo na sa mga babae. Pero ang rules ng Israeli government ay allowed o pinapayagan lang ang mga Pilipino na titira doon sa Israel as temporary workers. Pero si Arpon at ang kanyang kapatid na lalaki ay napasama sa hundreds of Filipino children na nabigyan ng gobyerno ng permanent residency, kasama ang kanilang immediate family member, at kung ang kanilang mga anak ay magserbisyo sa army, ang kanilang pamilya ay mabigyan ng citizenship. Pero hindi ito ang dahilan kung bakit pumasok sa IDF si Joanna Arpon. Bagamat ang kanyang kapatid ay nagserbisyo as a paramedic at ngayon ay naging Israel citizen na, kamakailan lang nung nag-decide si Joanna na pumasok as a combat soldier, 7% lang ng mga babae sa Israel ang pumasok sa combat soldiers. Pero ito ay laging nag-increase taon-taon. Noong 2013, ang pinakamalakas na super typhoon sa buong mundo, o Yolanda dito sa Pilipinas, ay naglandfall dito sa Pilipinas at mahigit sa 7,000 na tao na namatay at 10,000 na nawalaan ng mga bahay o nasira, kasama dito ang lola ni Joanna Arpon. Mga ilang buwan ay umuwi si Joanna kasama ang kanyang pamilya at binisita ang kanyang lola sa hospital. At ang mga sundalong Israeli ang tumulong at nag-rescue sa kanyang lola. At nung nalaman ito ni Joanna na ang Search and Rescue Units ng IDF o Israel Defense Forces ang nag-rescue sa nasirang bahay sa kanyang lola, at sinabi din ng mga ilang residente doon na nakasurvive, kung hindi pa daw dumating ang mga sundalo ng Israel, hindi makasurvive ang kanyang lola. At dito sinabi ni Joanna na gusto niyang makaparte sa unit na ito at magserbisyo sa bansa.
Pagbalik ni Joanna sa Israel, nagpa-enlist kaagad siya sa army as a non-citizen at siya ay na-approve at doon siya na-assign sa Search and Rescue Unit ng IDF. Sa nakalipas na 2 taon at kalahati, ay nagserbisyo siya sa mga base across the country. Nag-respond siya kung may mga domestic disaster kasama ang malaking mga sunog o wildfire kamakailan lang na nangyari sa Israel, at natanggap niya ang recognition at honor galing mismo sa presidente ng Israel na si Reuven Rivlin dahil sa kanyang contribution sa bansang Israel. At pagkatapos na kanyang serbisyo ay nabigyan siya ng citizenship. At ang plano ni Joanna pagkatapos sa kanyang serbisyo sa IDF ay mag-aral siya as architecture. At ang buong bansa ng Israel ay proud sa iyo at buong Pilipinas ay proud din sa iyo, Sergeant Joanna Chris Arpon. At isang anak ng Filipino immigrant sa Canada ay naging commander sa Royal Regiment of Canada, ang pinaka-the oldest regiment sa Canada. Siya si Lieutenant Colonel Joseph Nonato, ang pinakaunang Filipino-Canadian na naging commander sa one of the largest and oldest regiments of Canada. Nag-took over siya as Commanding General noong June 4, 2017. Ang Royal Regiment of Canada ay ang pinaka-primary reserves infantry regiment ng Canadian Army at nakabase ito sa Toronto, Ontario at part ito sa 4th Canadian Division at 32 Canadian Brigade Group. Ang regiment na ito ay may total na tatlong companies, ang Grenadier o Rifle Company at ang Toronto Leadership and Training Company at ang 58th HQ and Service Company, at may additional pa na dalawang Army Cadet Corps na nagsuot din ng Royal Regiment Cap and Badge. Ito yung 2736 RCACC ng Fort York Armory at ang 345 RCAA Arctic Bay, Canada's northernmost Army Cadet Corps. Ang Royal Regiment ng Canada ay maraming giyera na nadaanan. Ibig sabihin, eksperyensyado na ito sa maraming giyera mula pa noon. Ang regiment na ito ay napasabak din sa Northwest Rebellion noong 1885. Kasama din ito sa South African War, ang tinatawag na Great War, at kasama din ang regiment na ito noong Second World War. Kaya isang malaking karangalan na isang commander ng Royal Regiment ng Canada, bagaman isang Canadian citizen pero Filipino blood. Si Nonato ay panganay sa apat na magkapatid at siya lang ang nasa military, pero lahat silang magkapatid ay teacher. At sinabi niya na ang military reservist I consider his appointment a full-time job and a part-time hour. At masaya siya dahil nakapagtrabaho pa rin siya as teacher pag-araw sa De La Salle College.
At si Nonato ay lumaki sa tirahan ng mga immigrant doon sa Brampton, Ontario, at ang nakapag-motivate sa kanya na maging sundalo ay ang mga kwento or stories na lagi niyang narinig nung bata pa siya, na narinig niya sa kanyang mga pinsan at tiyuhin tungkol sa kanilang panahon noong kadete pa sila sa Pilipinas. Ang kanyang papa na si Rod ay malaking impluwensya sa kanyang buhay. Ang kanyang papa na si Rod ay kumuha ng nautical science dito sa Pilipinas sa kanyang kagustuhan na maging marine siya balang araw, pero hindi ito natuloy nung nag-migrate sila noong 1971 sa Canada. Pero natupad ito sa panganay niyang anak na si Lieutenant Colonel Joseph Nonato. Pagkatapos ni Joseph Nonato mag-high school sa Cardinal Leger, sumali kaagad siya sa cadet program at dito nakapasok siya sa Royal Military College or RMC in Kingston. Ang RMC ay katumbas ng PMA or Philippine Military Academy dito sa atin sa Pilipinas. Dahil sa sipag at tiyaga, natapos ni Joseph at nag-graduate siya sa RMC. At sinabi niya na sa RMC bihira lang ang mga minority na makapasok at makatapos. At sinabi ni Joseph Nonato na ang time niya sa RMC ay napakahirap dahil sa sobrang disiplina at ang mga estudyante ay kailangang mahusay ang kanyang academic, fitness and military training at ang second language kasi pag hindi, patalsikin ka sa academy. At sinabi ni Joseph ay hindi pwedeng mag-leader o mag-command ka ng malaking tropa kung wala kang frontline experience. At noong 2008, nag-volunteer si Joseph na mag-serve sa Afghanistan at mag-serve din siya sa South Sudan noong 2012. At noong June 2004, 2017, ginawaran si Lieutenant Colonel Joseph Nonato as the new Commanding General of the Royal Regiment of Canada, a pride of Canadian Filipino community. At sinabi ni Lieutenant Colonel Joseph Nonato sa interview, "I'm proud that many of our kababayans are doing their best and reaping the fruits of their labor." Mabuhay ka, Colonel Nonato.
Part of this diverse cultural sort of military because it's a reflection of the Canadian society. However, as a Filipino, I feel as well a bit of responsibility that's there.
Kahit sila ay pinanganak na sa ibang bansa, pero ang kanilang puso, dala pa rin ang flag ng Pilipinas.